Madre, may nangyari. Nagsorry si ate. Na-pick up na daw yung dapat i-pick upin natin ngayon. Abala na ginawa niya sa atin. Ay nako, nag-abono na tayo ng 50. Tawagan ko muna mga dre, no? Para ano, masingil natin ng 50 pesos. Pa-Gcash na lang natin. Importante mga dre, magdala tayo ng ano, extra na basahan natin. Minsan mga napipick up natin mga box, ang dudumi. So buti napansin ko kaagad, no? Kasi tayo nagbuhat. So iniwasan ko rin ano, yung ceiling natin matamaan ng mga box. Kasi ang dudumi ng box. Ang hirap maglinis ng ceiling ng sasakyan. Good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Papunta pala ako sa first booking ko, no? Nasa ano, 1.6 kilometer papuntang pick up. Dito nga pala yung pick up sa ano, sa Filinvest. Time check tayo, 8:43. Bale, ito yung pick up natin, no, si ate. Ha? Kakasakay lang.
Ang kwintas mo, hindi mo tatanggalin?
Saan mo pa? Magkano yan?
80.
Nako, mahal pala, no? 50 lang yung dala ko. So ito mga dre, ito yung ano natin, no? Pang breakfast natin, menudo kay ate. Alright. So sumaglit lang tayo para bumili ng ulam. Okay, thank you. Thank you. Ate. Magkano po dito, kuya?
30 lang po, sir. Gulay po.
Sige po.
Pwede po kayo mag-half 20.
Napabili tuloy tayo ng menudo. Ayoko sana mag-ano eh, magkarne. <laughs>
Sir, thank you po, sir. Ilagay mo na lang, sir, dito.
Okay, salamat. Okay mga dre, dito yung hatid natin. So kaka-arrive lang natin dito.
Ang babae
Urology Medicine.
Yung admission. Ah, dyan na rin. Ah, okay. Sabi mo na, sabi na.
Apo. Ayusin ko lang.
Wala din side.
Okay na po. Salamat po, sir.
Sige, thank you.
Okay, kakababa lang nila kuya, no? Dito nga pala natin na hinatid sa National Kidney and Transplant Institute. Hindi yan yung siningil natin. 442. Bali, pag dinrap up mo yan, so yan yung lalabas. 433. Yan yung sisingilin natin. So, confirm payment na natin. Alright. Submit. Bale, nag-offline muna ako. Kakain muna tayo ng ano, no? Breakfast natin. Hindi pa tayo nagbe-breakfast. Alright. Yung nabili natin sa karinderya kanina. Sumaglit lang muna tayo doon kahit may pasahero tayo. Sabi ko, bibili lang ako ng ulam. Madre, no? Konti na lang yung nabili natin ano, pakbet. So, pagkatapos natin kumain, tanggap na tayo booking sa Grab. Alright, online na tayo, no? Abang-abang lang.
Binayaran na tayo ni ate, no, 500 kanina, yung nahatid dati sa Kidney Institute sa East Hub. From Filinvest Marcos Highway papuntang East Hub lang, nasa ano na, 400 plus na. So ganito pala yung ginawa ko, no, madre, dito sa Grab. Yung service type. Kasi pag kinlik mo yung service type, dyan lalabas yung 4-seater, saka 6-seater. Mamimili ka kung okay lang sa'yo yung outside Metro Manila ihahatid. So lahat ng ano, NCR to outside, nakaklik yan, 4-seater saka 6-seater. Yung mga outside, no, NCR, naka-off yan. So waiting tayo, no, ng booking sa Grab. Yung mga natatanggap nating booking dito lang sa ano yan, no, Metro Manila lang. Paikot-ikot lang tayo dito. Puro abang-abang muna tayo dito. Pero check pa rin natin yung lalamove kung may papasok na magandang ano, booking. Pag walang pumapasok sa Grab, mas okay pa rin na may lalamove. Dalawa yung pagpipilian. Okay mga dre, may bagong ano tayo, inaccept akong booking. So dito natin pipick upin, 7-Eleven Gateway Mall, papuntang SM City, Marikina, saka Ayala Mall, Feliz. Halos magkatabi lang yan. Bale, ito yung bayad ni ate, no? 627. So papunta na tayo sa ano, pick up location. Tara. Yung ginawa ko, in-offline ko na yung Grab ko kasi walang pumapasok. Naglalamove muna tayo. Maganda naman yung booking na tinanggap natin. Hindi kalayuan. Tapos cake lang yung ano, 600 plus. Nasa 3 km lang yung layo sa pag-pick up. So tawagan ko muna yung pick up location para ano, ma-ready na nila yung item na pipick upin natin. Napansin ko lang kay lalamove, gumanda yung ano, bigay ng booking sa akin. <laughs> Nagkakataon lang nung nagga-grab na ako. Ganun lang ginagawa ko mga dre, pag walang booking na matanggap tayo sa Grab, lumilipat ako sa lalamove. Huwag niyo kakalimutan i-offline yung Grab. So kahapon nga pala, no, pumunta tayo sa Grab Marikina. So inasikaso natin yung ano, yung sa GCash natin. So pupunta tayo sa Greenfield, no, kung may oras tayo, para kukunin yung GrabPay na card para pwede tayo mag-withdraw sa ATM. So dito na tayo sa ano, Gateway. Okay mga dre, kita-kits tayo dun sa ano, pick up location. Natawagan na natin si ate, no? Medyo kasi hindi tayo familiar dito sa ano, Gateway na RDU. Ngayon lang tayo nakapunta dito. Kaya naligaw pa tayo. So sabi ko pa prepare na yung item. All good, dito na tayo sa ano, pick up location. Sa kabila kasi tayo ano pumasok. Kala ko doon kasi parehas lang sila ng ano. Hindi pala RDU yun, mukha lang RDU. <laughs> Dito muna tayo. Salamat!
Na-pick up na natin, no? Mga ice cream yata ito eh, no? Sobrang lamig. <laughs> Dalawang ano, delivery. SM Marikina saka sa Feliz. Tara, alis na tayo. So walang signal dito sa loob ng RDU. Hindi natin ma-arrive yung pick up. So, lalabas muna tayo dito para makapag ano, mapindot na natin yung arrive. Hindi na ako magdo-double booking ngayon, madre. Total, malapit lang naman to. Nasa ano tayo, no? Gateway, no? Una nating i-deliver yung ano sa Marikina. SM Marikina. Tapos susunod yung Ayala Feliz. Okay, dito na tayo sa SM Marikina. So ito yung unang di-deliver muna natin. Tapos sumunod yung isa. Tawagan na rin natin si ate. Abangan na tayo sa RDU. Punta na siya sa RDU. Kasi doon tayo pinapapunta eh. SM Marikina, RDU 2. So para dire-diretso baba na, no? Ma-deliver na natin yung isa sa ano, Ayala Feliz. Okay, andito na tayo sa RDU. Yung isa kasi RDU 1, no? RDU 2 daw eh. Parang lumagpas tayo ah. Teka. Ayun, RDU 2. Nakaharang si kuya kasi. You know. Medyo ang daming ano ngayon delivery. Mga kasabayan natin ngayon, no? Sa pag-deliver yung mga ano, close van. Saan po yung dito sa inyo?
Yung may letter M. Wala na po. Okay na po.
So na-deliver na natin yung ano, yung mga ice cream yata yun. Dito sa SM Marikina. Puro ice cream pala yung order ni ate. So papunta na tayo sa Ayala Feliz. Ito yung pangalawang drop off. Magmula dito sa SM Marikina, nasa ano lang, 3 kilometro lang yung layo papuntang Ayala Feliz. All goods, no? Kakalabas lang ni kuya yung naka-close van. So paatras tayo sa ano, drop off. Nandito na rin si ate. Ito yung ani natin. I-deliver natin kay ate. All goods. Parang wala na naman signal dito, ayun.
Ganyan ang ginagawa ko, hindi ko naman ano, hindi ko na kinukunan yung item. Pero nasa sa inyo naman yan kung madideliver nyo na maayos. Panigurado, kunan nyo na rin. Just in case na ano, no, may damage yung nakuha nyo. Paid by credit, wala na tayo siningil. So, tingnan natin laman ng wallet natin. Ayun, pumasok na, 1.5. Try naman natin mag-grab. Online tayo. Kasi kanina walang pumapasok na booking. So hintay ulit tayo, no. Pag walang pumasok yan, lalamove tayo. Bale, andito pa rin tayo sa RDU, no. Hintay tayo ng booking sa Grab. Tingnan natin kung may papasok. Lahat ng nagbabayad ng cash kay Grab, doon pumapasok. Doon kinakaltas ni Grab yung commission niya sa cash wallet. Tapos, sa GrabPay wallet, lahat ng nagbabayad siguro ng GrabPay, doon naman niya kinakaltas. Nag-restart muna tayo ng cellphone kasi napansin ko kanina pa walang pumapasok kay Grab. Hindi ko alam. Pero nung bumiyahe naman tayo ng ano, mga nakaraan, dire-diretso yung pasok. Hindi pa nga nakaka-arrive dun sa ano eh, sa pupuntahan, may pumapasok na kaagad na booking. So nagtaka ako kay Grab ngayon. Kanina pa walang pumapasok. Ano pa lang tayo, nakaisang booking pa lang tayo kay Grab. Bale, tag-isa sila ng booking, no, na tinanggap natin kay Grab saka kay lalamove. Okay, may tinanggap tayo ng booking dito sa Lalamove, Pasig, papuntang Bagong Bayan. Bale, 7 boxes, 373. Paid by credit to mga dre. Okay, tara. 10 to 15 minutes, walang pumapasok na booking. Yan ang maganda pag may ano kayo, dalawang mapagpipilian para hindi kayo matetenga sa isang tabi. Yung biyahe natin, may inaasahan kayo na booking sa isa. So siguro mamayang hapon, medyo ano na, all goods na yung Grab. Kasi medyo maaga pa kasi. Diyan tayo nag pick up dati ng frozen mga meat. Balik, kakapasok lang natin dito sa Central Business Park. So dito yung ano natin, no, pick up. Emperador. Ayun si Kuya, nagkaantay sa atin. Taga-karga.
Pasuyo lang isang cash dyan.
Medyo marami-rami kasi ito kakarga natin.
Kakarga lang po. Sir, okay na po.
So punong-puno yung likod natin mga dre.
Saan pa sir biyahe dyan?
So medyo ano, no, nabigatan tayo dito. Bale 300 kg to, no, na pick up natin. Tara. Nasa 3.4 km lang. Okay, malapit lang to, no. Kung saan natin di-deliver to, kaso nga lang sobrang dami.
Time check tayo. 11:42. Importante mga dre, magdala tayo ng ano, extra na basahan natin. Minsan mga napipick up natin mga box, ang dudumi. So buti napansin ko kaagad, no? Kasi tayo nagbuhat eh. Saka iniiwasan ko rin ano, yung ceiling natin matamaan ng mga box. Kasi ang dudumi ng box. Ang hirap maglinis ng ceiling ng sasakyan. Kalimutan ko pa magbaon ng alcohol. Magbuhat tayo kanina, dumi ng kamay natin, puro alikabok. Buti na lang may dala tayong wipes. Dito na tayo sa drop off. Tabi ko muna dito. Buti may space pa dito para matabi natin sa sasakyan. Balik kaka-arrive lang natin, no? Baba muna tayo para ano, alamin natin kung saan natin i-drop to. I-deliver to. Woo! Nakakaligaw talaga. Kaya ayoko mag ano dito eh, deliver sa mga basement na mga ganito, mga mall. Sana tama na yung tinuro ni Kuya. Kanina pa tayo paikot-ikot. Ha, sir? Thank you. Malapit nga, pero naubos naman yung gasolina natin dito sa ano, ilalim ng parking sa basement. Ang tanong mga dre, ano, kasi pay parking to, no? Magbabayad tayo. Lalagpas tayo sa oras na ano, 15 minutes lang siguro yung inaalaw nila na hip hop 210. So dito natin di-deliver. Sa wakas mga dre, nahanap na rin natin. Ay, salamat. Thank you Lord. Wala pa tayong makitang guard para mapagtanungan natin. Oh, ate, ate. So dito natin di-deliver. Nag-ahabol tayo ng oras kasi baka lumagpas tayong 15 minutes, may bayad na. Exit, exit. Bilis. More parking. Umikot na tayo dito. Exit. Pakanan daw B1. Tapos may exit din dito. Paikot-ikot tayo. May exit sa kanan, may exit sa kaliwa. Kaka-Lorkay. So sana wala pang bayad mga dre. Ate, kakapasok lang.
50 na po, 20 minutes na po.
20 minutes.
15 minutes grace period lang po kasi.
Nag-deliver lang ako.
Thank you po.
Ay nako, nag-abono na tayo ng 50 pesos. Ando kasi to eh, paid by credit. So kontakin natin si ate pagka alis natin dito. Tawagan ko muna mga dre, no, para ano, masingil natin ng 50 pesos. Pa-Gcash na lang natin. May pick up tayo dito sa Eastwood, dito sa Grab. So medyo malapit na tayo sa pick up location. Dito nga pala yung pick up, no. So ito yata sila ate. Pick up natin.
All goods. Bali yan ang kinulik natin na cash, no? 169. Alright. Kanina pa tayo naghihintay ng ano, ng booking dito sa ano. Saan natin din wrap up yung na-pick up natin sa Eastwood. Siguro inabot din tayo ng mga 10 minutes, no? Walang pumapasok. So nag-ano muna tayo, lalamove. Tumanggap tayo ng booking. So, dalawang stop to, no? Sa lalamove. Sa Pasig lang natin ihahatid yung dalawang i-deliver natin. Yun yung pick up natin, ha? Saka drop off. 323. Okay mga dre, kakapasok ko lang dito sa storage warehouse, no? Tayo kasi sagutin ni ate yung tawag natin eh.
You've arrived at your destination.
Hindi tayo pinapasok ng guard. Mga dre, may nangyari. Nagsorry si ate. Na-pick up na daw yung dapat i-pick upin natin ngayon. So inalam niya yung GCash natin, no?
In 100 meters, turn
Babayaran daw ni ate yung abala na ginawa niya sa atin. So binigay natin GCash. Hindi ko lang alam kung magkano yung bibigay niya sa atin. Sabi ko kanina pa tayo naghihintay dito.
left on.
Buti may pumasok na booking, sa Grab naman tayo. Siguro nakalimutan ni ate na ano, na pick up na yung dapat i-deliver sa kanila. Dito nga pala yung pick up natin, no? Sa Pasig. Bali, message natin si ate. Dito sa Grab okay na yung ano, message message na lang, chat chat na lang. Pero sa lalamove kailangan tawagan para klaro. Pero pag naiinip tayo, tawagan na natin. So tinatawagan ko na yan, no? May free call naman si Grab eh. Para all goods, no? Ayan pala si kuya. So i-arrive na natin. Ayoko muna i-pick up kasi baka hindi siya yun. Kala ng isang ano, nag-book. Yun yung sasakyan na binook nila. Nangyari na rin sa atin yun. Ibang sasakyan na sakyan nila. So ito confirm na, no? Andito na sila. Kaka-arrive lang natin, no? Ito yung drop off natin dito sa ano, sa gilid ng ano, Chino Roces. Kakababa lang nila ate. Bale, yan yung mapupuntang pera natin, no? 364.19 pesos. Pero ito yung siningil natin pag cash, 461. Ikakaltas na dyan ni ano, yung 21% niya. Yan, 364. Tinanggal na ni ano dyan, ni Grab yung ano niya, share niya dyan. Pero binigyan tayo ng ano, no, 600 pesos. So binigyan tayo ng tip. Okay. Sa 360 meters lang, pick up natin. Papuntang pick up. Ito yung booking natin sa Grab. Kaka-accept ko lang ng booking. Bale ano to, no, Grab Pay. Kanina puro cash yung tinanggap natin, no? Ito yung pang-apat na booking natin sa Grab. Okay, kaka-arrive ko lang dito sa ano, Torre Lorenzo. Diyan natin pipick upin. Dito yung drop off natin.
Meron nag-vlog ng Grab driver, yung may sakay.
Ah, balikan din kayo doon.
Eh, ay hindi. Magstay na ako dun. Mas malapit bahay ko dun. Sa Torre Lorenzo Ocampo. Ocampo.
Okay, kaka-arrive lang namin. Ito yung TV ni Sir. All goods. So, baba muna namin to. Tutulungan ko siya papasukin dun. Okay, tinulungan natin si Kuya. So, i-drop off na natin. So, may panibagong ano tayo, no? Pick up tayo. Sa Grab, pumasok. Diyan natin pipick upin. Lapit lang na sa ano? Sa 120 meters lang. Tara, mga dre. Pick upin na yan. So, dito lang siya, no? Dito lang natin pipick upin. Tingnan natin kung nakaabang na yung pasahero. So, message muna natin. Ganyan lang yung message ko, mga dre. Nagkakakitaan na kami ni ano, ng pasahero. So, kinakaway na pala tayo, no? Mga Chinese.
진짜 뭐 주말에 가족들이랑 어디 가는 그 7층인가 꼭대기에 있었잖아요. 그래서.
Okay. Thank you, sir. Okay, yung dalawa, oh. Kakasino na. All goods. Good luck, mga sir. <clears throat> Okay, Grab Pay. Drop off na natin. So, yun yung mapupunta sa atin, mga dre, 255. Bale, yung ano, biyahe natin ngayon kay Lalamove, naka 800 na tayo, no? Kay Lalamove. Bumiyahe tayo kanina, dalawa. Walang pumapasok na booking kay Grab. So, dito pa rin tayo sa ano, sa casino. Gusto natin din drop off yung pasahero ni Grab. Bale, nagpatay muna tayo ng makina, no? So, waiting, waiting, waiting tayo dito sa... Bale, nagano tayo, no? Set destination. Papunta na tayo sa ano, booking natin kay Grab. Hindi ko na na-monitor kung nakailan biyahe na tayo kay Grab. Kasi palipat-lipat tayo, no? Grab, tapos maya-maya nag-ano tayo, mamaneho tayo sa Lalamove. Ito yung pick up natin sa Ayala Malls, Manila Bay. 262 pesos cash. Lapit lang ng pick up, nasa ano lang, 800 meters lang yung layo.
Ng arm, no?
So, dyan tayo galing kanina, oh, sa... Yan, dyan natin pipick upin sa Ayala Malls. Mag-U-turn lang tayo. Sana yun sila ate. Hintay tayo. Yan yung sumakay sa atin, madre. Mga Koreano yata yun.
Time check tayo, 4:46. Bali, naka-anim na bookings pa lang tayo kay Grab. So, habang naghihintay tayo ng papasok na booking kay Grab, hanap muna tayo ng pwesto para tumabi tayo. Pauwi na rin tayo nito. Kanina pa ako nag-set destination sa bandang City of Dreams. Inon ko na pala yung auto-accept, no, kay Grab para dire-diretso pasok ng bookings habang nakaset destination. Ganitong oras, rush hour na eh. Tataka ako, ba't parang wala masyadong pumapasok na booking. So check natin yung lalamove. Baka may papuntang Antipolo, Marikina. Tanggapin natin. Okay, kakapasok lang ng booking natin sa Grab. Dito yung pick up natin. 1 kilometer lang yung layo sa pag-pick up. Tagal naman ang stoplight na to. Kanina pa tayo dito ah. So, andito na tayo sa pick up location. Yun sabi sa atin ni Waze. Bago natin pick upin to si ate. May lumabas oh. Yun yung lumabas. Sinabi ko na rin na dito na po tayo. Yun, nag-reply na wait. Kakababa lang ni ate. Dito natin inihatid si ate sa One Oasis Ortigas. Yung fare niya, no, 348. Uwi na tayo na ito mga dre. Time check tayo. 5:43. Nako, traffic pa yata. Pakaliwa tayo. Traffic. Mahaba oh. Hanggang dyan sa tulay. Yun no. So bago tayo umuwi mga dre, papagas muna tayo. Ganitong oras lang talaga yung gusto kong biyahe sa araw-araw. Mga 5:46 lang. 5 to 6 lang tayo babiyahe. Tapos sa umaga, okay na siguro umalis tayo ng bahay ng alas 9, alas 10 ng umaga. Pero may pipick up na tayo pasahero ng mga ganong oras. Ganitong oras medyo matraffic na eh.
Maraming maraming salamat mga dre sa pagsuporta nyo sa akin sa ginagawa natin mga video, no. Hanggang sa muli mga dre, kita-kits tayo sa susunod. Ingat kayong lahat, God bless. So habang binabaybay natin tong Amang Rodriguez papalabas ng Marcos Highway, no, uwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, papagas muna tayo. Tulad ng ginagawa natin noon pa dati. So ito nga pala yung kita ko kay Grab. Nakaano nga pala ako, no, 2,086.90. Naka 7 bookings tayo ngayong araw. Tapos kay Lalamove nga pala, bumiyahe tayo kanina. Nakadalawang ano tayo, biyahe tayo. 800 pesos. Bali yung total ng dalawang kinita natin, kay Lalamove saka kay Grab, nasa 2,800. Time check tayo, 6:03. So lumagpas na ako sa bahay, no, madre. Kasi magpapagas tayo para mapakita ko sa inyo kung magkano yung naging konsumo ng gas natin. Ganyan kayo kalakas sa akin. Para all goods, di ba? Itong Jade Blue na gasoline station, hindi pa nabaha to eh. Bagong ano lang to, bagong gawa. Pagas muna tayo dito. 95. Ang papagas natin ngayon, premium.
91 po, 95.
95. Oh.
95, full tank lang, sir.
Sige, banat. Yan yung naging konsumo ng gas natin. 800, 900, oy, 933 yung gas natin ngayong araw. Okay, full tank na, no? So, palaging ganyan mga dre, pag bumabiyahe tayo, pinapa full tank natin bago umuwi. Minsan, pag sobrang ano tayo, pagod na pagod, hindi tayo nakapaggas bago umuwi. Pero kinabukasan, nagpapagas naman tayo. Kagad. Siguro kanina umaga, umalis tayo ng bahay, mag na 9 na ng umaga. Tapos ngayon, pauwi na tayo alas 6 ng hapon. Ay, alas 6 ng gabi.